I, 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 Trending!
Ay! Trending!
Ay, trending! Ay, trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay, trending!
I F M.
Emang lagi cantik.
Magandang magandang afternoon na naman, everybody. Ito, hindi ako nagbibiro ha. Hindi kagaya ni Senator John Vic Remulla na nagbibiro. Pero alam ba ninyo, Idol, hindi ako magbibiro ngayon dahil kahit si B P pinuna ako, sabi niya, no? Ito ang inaabangan ninyo. Si Emong ay bumaba galing norte, nag-U-turn pabalik ng Cagayan kung saan magtatagpo sila ni Dante papuntang Japan. Dante in Emong in Japan. <laughs> Ayun ang pelikula siguro, no? Ito na ang listahan ng walang pasok bukas, Friday. Alright, mga idol, ha? Ito yung mga walang pasok bukas. Ang lahat ng mga antas na mag-aaral ay kasama, pati na rin ang TESDA learners. Wala rin pasok ang government offices. Pero ang government frontliner workers ay may pasok. Yung iba ay hybrid system in place according to their respective agencies. Ang mga walang pasok, ito yung red uh, warning, no? Malakas ang ulan, two hundred millimeter pataas, Bataan, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Occidental Mindoro, Pangasinan, Zambales. At ang orange warning naman, one hundred fifty to two hundred millimeters of rain, Abra, Batangas, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte. Awan man pasok to no bigatan. Bakay nga, ganti gobyerno kan dagiti. Ta kami, adala ta, private. Kaya dagiti agbasbasa. Laguna, Mountain Province, Pampanga, Tarlac. Yellow warning, Albay, Apayao, Aurora, Bulacan, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Isabela, Kalinga, Marinduque, Metro Manila, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Oriental Mindoro, Palawan, Quezon, Quirino, Rizal, and Romblon. Wala nang tatawad ha, tama lang ang pagkakakodigo. Keep safe everyone, <laughs> sabi. From D I L G Philippines. Alright, yan ang ating ay trending na naman.
Thursday, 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 I F M.
ninety-nine point five Laoag.
Uy pare, nagpintas met ti balay mon. Nagtibker pay to semento na oh. Anaya ti usar mo. Ginatang ko lang I J M D C Trading and Merchandising. Adu lako da nga brand si semento, adda Barako, ken Alpha. Nalaka nga ruden, natibker pay kas katibker ti ayat ko ken misis. Honey! Ay nagmayat man, pampatibker mi pagayam ti love life. M D C Trading and Merchandising. M D C, M D C, Trading and Merchandising. Matibay ang produkto namin. M D C, M D C, Trading and Merchandising. Tapat at maaasahan. Martin Development Corporation is a regional distributor of Barako and Alpha Cements in Region one. Located at Barangay thirty-eight A, Mangato, Laoag City, Ilocos Norte. For inquiries, contact them at zero nine one seven, one zero eight, eight six eight two. zero nine one seven, one zero eight, eight six eight two.
Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing ng mga anak ng Diyos. Mateo Kabanata lima, Talata Siyam. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng M X three.
M X three, tunay, natural at orihinal.
Sis, ganda ng hair.
Naka-Empress. Impressively smooth, shiny, and healthy with regular use.
Naka-Empress? Nakaka-impress.
Try mo na, sis. Be an Empress. For impressive hair, Empress Shampoo with regular use.
Empress Shampoo. For impressive hair.
Kung ikaw ay edad fifty pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optein ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang